Sabado ng umaga nang dumating sa Clark Air Base ang apat na eroplanong ito. Kabilang sa mga ito, ang dalawang FA-50PH lead-in jets na binili ng Philippine Air Force mula South Korea. Mula Kaohsiung International Airport, hinatid ng apat na Koreanong piloto ang mga bagong air assets ng bansa. Eksakto alas 10:23, nag-touchdown ang mga eroplano. Tinawag ni Defense Secretary Voltaire Gazmin na makasaysayan ang araw na ito. Muli kasi nakabalik ang air defense ng Pilipinas sa modernong panahon.
We're glad we're finally back to supersonic age.
Ang FA-50PH ay isang multi-role fighter surface attack jet na pwedeng gamitin bilang intercept aircraft o combat air patrol craft na magagamit sa pagbabantay sa mga teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea.
It's really like a Ferrari because it's a fly-by-wire aircraft and it's a 4 to 4.5 generation type of aircraft. It's comparable to an F-16, but a little bit weak on the some parameters. But then it is the best that the Air Force has acquired at the moment.
Bukod sa dalawang FA-50PH, may 10 pang bagong eroplano na binili ang Pilipinas mula sa Korean Aerospace Incorporated. Nagkakahalaga ito ng 18.9 billion pesos. Malaking bagay daw ito para maitaas ang moral ng Air Force.
It's very an exciting moment for most of the fighter pilots who are present, as you can see at my back.
Mananatili muna ang dalawang jet sa Clark Air Base. Dito sasanayin ang anim na piloto sa pagpapalipad ng mga ito. I-evaluate din ng Air Force kung pasok sa pamantayan nito ang dalawang eroplano. Sakaling walang problema, formal nang tatanggapin ng Armed Forces of the Philippines ang mga ito bilang pinakabagong assets ng Air Force. Hindi masabi ng Philippine Air Force kung magdadalawang isip na ang mga foreign ships o foreign vessel na pumasok sa ating mga teritoryo dahil nga may mga jet na tayo. Pero kung sakaling mangyari ito, mas handa sila at mas mabilis na makakaresponde. Umaksyon, Erel Cabatbat, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.